Etong manok namin na to, naging salbahe. Hinardening ko. Ba, biglang nagiging manfighter na. Ngayon, ang ginawa ko, dahil bata pa, makukorek ko pa to. Bata pa oh. Six months pa lang siya eh. Makukorek ko pa. Kagad tanggalin sa hardening kasi magiging magiging mas salbahe siya lalo pag di siya tinanggal doon. Parang, parang bang protective instinct, pinoprotektahan niya yung chicks niya. Tinanggal ko na kagad. Ngayon, hindi na siya aggressive ngayon. Dapat lang siyang hawakan lagi. So, punta tayo dun sa breeding doon kung ano ang uh, mga kaganapan. Let's go.
Anong ginagawa mo ngayon?
Oh, maglalagay ako ng ganito sa aking mga pugad. Hmm, let's go.
Fresh dayami.
Let's get it. Brr. <laughs> Scotty Thompson yun eh.
<laughs> Fresh dayami.
Hmm, tara, pasok tayo.
Sige. Sino nandito? Kwento mo sa kanila. Sinong mag-asawa ang nandito?
Si White Beard at saka si... Hindi ko makita.
Di mo makita?
Nasaan na? Tignan natin dito. Kung ilan na nga ba ang mga itlog. Meron tayong apat na itlog.
Apat.
Pero kukunin ko yung lahat ng apat na yan.
Dalawang dummy egg. Bakit?
Mm-mm. Kasi nga, dahil hindi pa yung fertile.
Oh. Si White Bird nakaabang. Whoops. <laughs> Andito yung isang ano, babae na mayroong ano, bigote.
Hmm.
Wow, karami niyang ano, fresh na dayami, no?
Mm-mm.
Fresh dayami on the house.
Maganda may dayami kasi. Para para
Yung initsa niya, ano yun ah, <laughs> dummy egg.
dami egg yung dalawa.
<laughs>
Kunin natin ito.
Okay. Next naman.
Doon naman tayo sa
Tang next. Wait lang. Wait lang, wait lang.
kayo.
Wait lang. Ah, yun. Hindi na sila nakalabas. Pinabantay ko sa mga nanonood.
Kaya kailangan may dayami para yung kung meron silang buhangin, mapunta lang sa baba. Hindi nasasama ro sa itlog.
Okay.
Parang filter yung dayami rin. Cashew na, filter pa.
Goods.
Ay, lilipat ko na ngayon si ano, white beard dyan.
Bye-bye.
Si Rudy, nilagay namin dito, hinahardening lang namin. Para, para ma-experience niya yung meron siyang chick. Actually, hindi na hardening kasi matapang na siya eh. Para ma-experience ba niya na meron siyang kasamang bebot. Ito namang si Miss U. Para naman siya ay maturuang mangitlog sa pugad, maglimlim at mag-akay ng mga inakay. Pero sa kasamang palad, ito si Rudy, mamaya pupunta natin doon. Nagiging salbahe. Hindi lang nanunuka, namamalo na. Ayoko sa manok yun eh. Kaya isang beses pa lang niya ginawa, tinanggal ko na. Ayun, maano na ulit. Nakalimutan na niya na salbahe siya dahil sa wala na siya kasama babae.
Masungit siya.
Gagawin dapat namin broodcock yun. Kasi nga dahil pure yun eh. Pure uh, bulik na agilahas yun eh. Kaso pag-iisipan ko muna kung i-breed ko pa yun o magiging display na lang yun dito. Mahirap na. Mga ano na lang ang i-breed namin, mga iba na lang, yung mga mababait na uh, alaga. Mahirap pag salbahe yung alaga. Mahirap. Mahirap alagaan. Well, napakainit ang pagpasensya nun at kakoy uh, watery, no?
Water.
<laughs> Wet look ang dating. Eh, lilipat ko muna to. Itataboy ko lang sa palabas.
O, nandito ako tapos bubuksan ko dito.
Hmm. Dali.
Okay.
Yan, oh. Hmm.
Ayun.
Ano naman te? Ah, hindi naman siya mailap talaga eh. Pag, pag nakakaalagwa siya, ayaw niya nagpapahawak.
Dapat ganyan lang naman ako.
Ito, mabait to. Hindi to namamalo, nanunuka. Oh, ganda, di ba? Balbaro para si Santa Claus is coming to town.
Patingin.
<laughs> Oh.
Patingin ako sa'yo, bebe.
Si Santa Claus yan. <laughs> Si Santa Claus ay lagi <laughs> naririto.
Ah, okay.
Nandito lang sa breeding namin. O, ngayon, dito ka na sa kasamahan mong may balbas.
Wala mo kulang la dayami. Kulang laladlad. Ale.
Ay, isasalbag niya rin yun.
Ayun na.
Yan, ayan, yung lalaki yan, nag, yan, nag, uh, scat, mag, mag-scatter niyan. English, no?
Mm-mm.
Salbag niya. Asambulat niya. Sa kapapangan, salbag. Ayan, oh, sa selos na isa, oh, tingnan mo.
Kaya nandun yun, sabi niya.
<laughs>
Ayaw na niya akong kapiling. <laughs>
Issue na.
Mm-mm. May issue pala sila.
Ayan na. Paano niya na yung mga ano, dayami.
Kinakain-kain nila yung mga palay na nakadikit-dikit.
Dikit pa. Mm. Yan, na-discover na niya.
Mm-mm. Pero halos blankong palay naman yan. Wala nang halos laman yan. Yung meron siyang balat, pero sa loob, wala.
Anong tawag sa inyo dito sa Kapampanganan?
Wala, wala eh. Hindi.
Di ba pag bigas, tapos may ganun isa?
Binlad naman yun.
Hindi, di ba yung bigas?
Oh.
Tapos pag bumili ka ng bigas, meron isang pirasong ganun.
Ay, hindi ko alam dito.
Tapos di ba inaano yan?
Tipasi sa inyo yun eh. Waray-waray, tipasi.
Tipase, oo, tipase. Ba't mo alam?
Sinabi mo.
Sinabi ko ba sa'yo? Akala ko hindi ko alam eh.
Well, eto. Ano, lisanin na natin ang topic sa bigas. Dito tayo sa manok. Ayan, meron na silang mga dayami sa pugad. So, ito na yung itlog ni, ah, ni Miss U. Ano na to? Uh, lulutuin na lang to.
Blanco yan.
Blank, hindi. Meron na sigurong fertile dito sa mga to. Malamang ito. Pero since hindi ko alam kung alin, kinuha ko na lahat. Kasi hindi naman natin siya papag uh, daming maraming itlog eh. Yung saktong lang matututo lang siyang maglimlim at mag-akay ng inakay. Ah, siguro mag mag-itlog pa yung mga sampu.
Mga sampu pa niyan.
So, nakaitlog na siyang ang dalawa.
Okay.
So six, mga sampu pa siguro. More or less, sampu. Ganun.
Good.
So dali na natin tong extrang dayami para sa next time meron tayong stock ng dayami.
Yes, sige.
Pag hindi mo binubulatlat to, ganyan. Hinayaan mo lang na ganyan kahit medyo basa pa yung dayami. Pag, bula, pag uh, buksan mo yung sako, ang bango, parang amoy.
Tsaa. Tsaa.
Nalaglag. Amoy pinipig.
<laughs>
Yung sa amin tawag duman eh. Napakamahal nun, duman.
Ito ang kulay green?
Yun yung pinakamahal na klase ng bigas. Isang kilo. Basta mahal yun eh. Nasa two thousand nata isang kilo ng duman eh.
Oh.
Mahal yun, yung original na duman ha.
Okay.
Napakabango nun. Para yung, basta mabango, masarap. Well, let's go.
Let's go.
O, tingnan mo, pumuporma oh. Suma, sumasalbahe oh. Ano, nasasalbahe. Ito, nasa long cord siya. Medyo mailap siya, medyo mailap. Medyo lang. Yan. Nasa long cord siya para siya makagala-gala dyan. Okay na siya, hindi na siya kailangan ni hardening kasi matapang na rin. Saka naka, naka-chicks na rin siya naman eh.
<laughs> Importante naka-chicks na.
Pero dalawang araw lang. Pero bago yun, inano ko na rin sa sa chicks to eh.
Pinakilala.
Siya rin, si ano pa rin, si Miss U pa rin, pero hindi pa nangingitlog nun si Miss U. Kala ko mangingitlog. O yan, so dito na siya lalaki. Sa mga cord na lang kasi hindi na siya i-hardening.
Patingin ako.
Hmm.
Goods.
Hmm. So, yun ang magandang gawin. So ngayon, uh, nakukorek ko na. Hawak lang ng hawak. Kailangan hawak ng hawak. Lagi himasin para bumait. Yan, hindi na siya magiging salbahe niyan. Huwag kang magsalbahe kasi masarap ang hindi salbahe. Marami kang reward na makukuha.
Akala ko magiging masarap 'pag salbahe ka.
Ah, pag salbahe ka, magiging masarap ka na adobo.
<laughs>
Pero pag hindi ka na salbahe, marami kang rewards na makukuha. Well, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam, paalam Rudy.
O, inaantok na. Inaantok na tuloy. Uh. O, sige, kain ka ng damo.